At dahil meron nga nagsabi sa akin na tamad daw ako, ngayong araw nga mga mamis ay magsisipag-sipagan ako at magpapakitang gilas ako. Bali, nilinisan nga namin yung kwarto ni Athena mga mamis. At gaya nga ng dati sa tuwing naglilinis kami, si Athena naglalabas lahat ng gamit sa kwarto. Pero para mapabilis na nga mga mamis, ito nga pumasok na rin ako sa kwarto para tulungan siya. Pero feeling ko naman wala din akong naitulong mga mamis kasi nga alam niyo naman hirap na hirap talagang yumuko ang mamshi panay niyo dahil sa tubo nga sa loob ng katawan. Pero syempre ginawa ko pa din yung best ko mga mamis. Para naman hindi ako masabihan ng tamad. Charot-charot lang. Nung nailabas na nga ni Athena lahat ng gamit mga mamis, ito nga't inangat niya na yung kama niya. At pagdating talaga sa pag-angat ng kama niya, hindi niya na ako pinapatulong dahil alam niyang mabigat yun at pahihirapan ako. Nung naiangat na nga ni Athena yung kama niya mga mamis, pinalabas ko na siya, sabi ko ako nang bahala sa ibang gamit. Bali, inilabas ko nga lang yung dalawang malaking Durabox sa damitan namin ni Athena, pati itong bag na green. Pero bago ko nga ilabas to mga mamis, kinalkal-kalkal ko muna dahil marami na talagang gamit to na hindi na rin namin ginagamit at gusto ko nang i-dispatch siya. Eto nga't nakita ko pa dito yung ginagamit ko sa I C U nung ako'y nasa I C U pa. Bali, ang laman nga lang na ito mga mamis ay yung mga ginamit ko sa ospital tapos yung mga kurtina na rin na hindi na namin ginagamit. Ito nga't nakita ko din yung heater na ginagamit ko sa paa ko nung hindi pa ako nakakalakad. Bali, sinasaksak lang namin yan dati tapos binuvolume lang namin yung init tapos tinatapat ko sa paa ko para mabawasan yung sakit. Hindi ko nga muna itatapon yung mga yan kasi baka sakaling gamitin ko pa. Pagkatapos ko nga kalkalin yung green na bag na yun mga mamis, inilabas ko na at pagkatapos nagwalis-walis na ako dito. Kaya din pala ako naglinis ng kwarto ni Athena mga mamis kasi gusto ko talagang magbawas ng gamit at lumuwag-luwag tong kwarto niya. Nung natapos na nga ako magwalis-walis mga mamis, ito nga't nag-spray-spray naman ako. Bali yung laman pala niyang pinang-spray ko mga mamis ay isang downy tapos naglagay lang ako ng konting Zonrox para siguradong mawawala yung mga bakterya at saka mabango na rin yung kwarto ni Athena. Ginagamit ko din yan sa sala at saka sa kusina. I-try nyo mga mamis kasi napakabango talaga. At habang ini-sprayan ko nga mga mamis, pinupunas-punasan ko na din para naman wala na ring basa. At dahil nga hirap akong tumuwad mga mamis, ito nga't nakaupo lang ako sa pink na upuan. Sinasabi ko na to para naman hindi na ako mabasyabihin naglilinis nakaupo. Bali nung natapos na nga ako magwalis at saka magpunas-punas, ay ginawa ko naman mga mamis ay pinasok ko tong study table ni Athena slash tambakan. Oo mga mamis, tambakan kasi kung nakita nyo naman napakadami talagang tambak na gamit ni Athena. Bali tinanggal ko nga lang yung mga nakatambak dito mga mamis para malinis ko na rin. Nung natanggal ko na nga yung mga nakatambak ito at in-spray-sprayan ko na rin tapos pinunas-punasan ko na din. Nung natapos ko na nga siyang punasan mga mamis, nilagay ko na siya rito sa gilid. Dahil nga hindi naman to nagagamit mga mamis, gagawin ko na lang patungan ng damitan ko.
Yes. Tulungan mo ako.
Nung nailagay ko na nga sa gilid mga mamis, tinawag ko na si Athena para magpatulong ako na buhatin tong damitan ko. Kaya ko naman talaga sana yan mga mamis kung walang laman.
Alam niyo naman na hindi na rin talaga ako pwedeng magbuhat ng mabibigat. Sa mga hindi naman nakakaalam ng dahilan, panoorin niyo po tong video hanggang dulo. Para na rin maintindihan niyo kung bakit may mga time na hindi ako nakakapaglinis talaga ng bahay namin. Pagkatapos ko nga dun sa damitan ko mga mamis, ay sunod ko namang inayos ito namang mga gamit ni Athena. Bali, pinilian ko nga lang to mga mamis, tinanggal ko na talaga yung mga notebook na sobrang gamit na gamit na. At pagkatapos yung iba naman ay itatabi ko kasi baka sakaling kailanganin ni Athena pag tuwing may assignment o kaya may project siya. Kumuha nga lang ako ng malaking plastic para dun ko na ilagay lahat ng mga dapat itapon. Nakakaloka nga mga mamis eh, kasi sa sobrang ingat tsaka sa sobrang tago ko, marami pa rin talagang gamit si Athena na hindi pa nagagamit dito. Kaya naman ang ginawa ko mga mamis ay itatabi ko na para naman hindi na kami bili ng bili. Sa bungad ko na nga lang siya ilalagay para naman hindi na ako hanap ng hanap. Nung natapos na nga ako dun sa mga gamit ni Athena, ito nga't yung nasa plastic ay puro kalat na. At pagkatapos naman ay nagpunta na ako dito sa damitan ni Daddy. Bali, ang ginagawa ko pala mga mamis para makaupo ako sa sahig, upo muna ako sa pink na plastic tapos magiging alalay ko yun para makaupo ako dito sa sahig. Bali, tinanggal ko na nga lang din muna yung mga gamit sa pinakailalim na lagayan ng damitan ni Daddy. At pagkatapos nilinisan tsaka inisprayan ko na din yan. Nung nalinisan ko na nga mga mamis, ay inilagay ko na yung mga lumang books ni Athena. Hindi ko itatapon yung mga lumang books ni Athena mga mamis kasi baka meron pa kaming kailanganin dyan. Sa mga oras na yan mga mamis, sa totoo lang ay nakakaramdam na ng sakit yung mga paa ko. Pero tinitiis ko lang talaga mga mamis kasi kailangan kong tapusin to. At bukod dun para naman hindi na ako mabash. Hindi, charot lang. Pagdating naman sa pagbabash sa mga video ko mga mamis ay nasanay na din talaga ako. At kapag gusto mo talagang maging vlogger, kailangan masanay ka, tanggapin mo yung mga basher ng buong puso mo. <laughs> Charot! Bali, natapos na nga ako dito sa pinakailalim ng damitan ni Daddy mga mamis, kaya naman tatayo na ako. At kapag tatayo naman ako mga mamis, ang ginagawa ko ay ginagamitan ko ng mga kamay para masuot ko tong mga tsinelas. Hindi kasi kaya ng paa ko na suotin niya na gamit lang talaga yung mga paa ko. At pagkatapos nga, kinuha ko ulit yung pink na upuan para naman makatayo ako. Ginagawa kong alalay yan mga mamis para naman makatayo ako ng maayos. Pwede naman ako sana magpatulong kay Athena mga mamis, kaya lang ng mga oras na yun may pinapagawa ako sa kanya sa sala. Kaya naman gumawa na lang ako ng paraan para makatayo ako. Nung nakaupo na nga ako sa pink na upuan mga mamis ay madali na lang ako makakatayo niyan. O diba, gumagawa lang talaga ako ng paraan mga mamis para makayanan ko yung hamon ng buhay. <laughs> Hindi, charot lang. Bali, binalikan ko nga tong lagayan kanina na study table ni Athena. Bali, inilagay ko nga lang tong aking lagayan ng anti-bed sore bed ko. At pagkatapos itatabi ko na nga lang din tong sinasapin sa kama ko nung time na hindi pa ako nakakatayo. Hindi ko yan itatapon mga mamis kasi nga meron pang laman na foam yan, pwede kong gawin na unan na lang.
At sa mga punto niyan, pinipilit ko talagang ikasya yan dyan para naman hindi siya pakalat-kalat. Wala pa kasi akong time gumawa ng unan kaya naman itatabi ko muna siya dyan. Sa madaling salita nga ay tinatamad pa ako. Aaminin ko na nga sa inyo mga mamis, hindi naman talaga ako laging masipag. May mga time, may mga araw talaga na tinatamad akong kumilos. Pero pag dumating naman yung araw na sinipag ako, ay nako mga mami, sinasabi ko sa inyo, babaligtad talaga ang buong bahay namin, malinis ko lang. Kaya naman sa nagsabi sa akin na tamad ako, kung minsan sa buhay mo hindi ka nakaranas ng katamaran, edi congrats, hindi, charot lang. Tandaan nyo mga mamis, wala namang masama kung tatamarin ka paminsan-minsan. Normal lang yan mga mamis kasi tao tayo. At kahit sino naman nakakaranas na minsan parang nakakatamad talagang kumilos. Bali natapos na nga akong maglinis mga mamis at si Athena na talaga yung nagbalik ng kama at saka ng mga gamit niya. At ganito naman yung eksena ko ngayon mga mamis. Bali dito na pala ako muna natutulog sa kwarto ni Athena dahil namimiss ko na talagang matulog sa sahig. Lalo na nung wala pa akong sakit, eh sanay talaga akong matulog sa sahig. Bali ang nagiging problema ko lang dito pag tatayo ako, kailangan kong tawagin si Daddy. At sa mga oras na to mga mamis, dapat talaga ay magpa-final video na ako. Pero, eto nga yung nangyari sa akin. Sinet up ko na talaga yung cellphone ko para makapag-final video na. Sa mga oras na yan mga mamis ay two hours na akong nakapagpahinga bago ako mag-final video. At nung nakaset up na nga yung camera mga mamis ay sakto may naramdaman ako na sumakit yung kaliwang katawan ko kung saan merong nakabaon na tubo or graft. At sa mga oras na yan mga mamis ay nakaramdam talaga ako ng takot at kaba. Kinabahan ako kasi baka kung anong mangyari sa akin at natakot ako dahil dalawa lang kami ni Athena nung araw na yan dito sa loob ng bahay. At hindi ko na talaga napigilang umiyak mga mamis kasi nagpanik talaga ako. Natakot ako sa pwedeng mangyari sa akin mga mamis. Gaya nga ng sabi ko sa inyo dati, kapag nagka-problema yung tubo sa loob ng katawan ko, pwede akong maputulan ng dalawang paa or worse, pwedeng ikamatay ko na. Nung mga oras na yan, nagchat naman na ako kay Daddy agad, tapos nagchat din ako sa kaibigan ko na malapit lang din sa akin. Nanlalamig talaga ako nung mga oras na yan mga mamis kasi ramdam ko talaga na merong tumitibok or merong sumasakit kung saan nakabaon yung tubo sa loob ng katawan ko. Pero syempre, pinilit kong kumalma at mag-relax. Inuna kong gawin ay nag-inhale-exhale ako para naman ma-relax ako.